Makikita nyo naman, ayan, may mga bakas-bakas na rin. Oh! Ayan, no, may pako rin siya mga ka-adventure. Ito, ayan, no. So, ewan ko ba kung ano. Ito ang problema ko lagi. Lagi ako napapako. Ayan, no, meron siyang pako mga ka-adventure, oh. Ayan, oh, may bago na naman, no. Ayan, no. Diba? May bago na naman tusok, ayan. Hindi ko alam kung ba't lagi natutusok to eh.
Ito yung kadena ko, nilagyan ko ng langis yan eh. Okay lang ba yun?
Oo, okay lang. Okay lang.
Pang-coating.
The best yan.
So ayan mga ka-adventure, magandang umaga sa inyo, no. Ayan, so back to the ball game tayo, no. Ayan, big bike gaming muna tayo. Papatanggal natin tong tire sealant natin kasi ang naririnig kong review dun eh ano, nakakasira daw yun ng rim mga ka-adventure, no. Nakaka-corrode siya. Isa siya sa cause na ano, nakakapagpa-corrode ng inyong mga mags. Ayan. May nangyari kasi sa akin lately dun sa ano, tumatakbo ko ng ano, ng expressway, no. Para hindi ako maabala, ang ginawa ko, pinalagyan ko siya ng tire sealant, no, which is effective naman, okay naman siya. Kaso pag sa high speed na mga ka-adventure, napapansin ko pag nilo-long drive ko siya, sumisingaw siya, no. Siguro natatagtag yung mga ano, yung mga nakabara doon sa gulong natin, no. Natatagtag yon, tapos nawawala yung bara, sumisingaw siya uli, no. So bumabagsak yung ano, yung tire pressure niya, lalo na pag long ride at matagtag. Ipapatanggal ko yung sealant, tire sealant natin, tapos ipapapatch ko na lang para safe at wala pa tayong pambili ng bagong gulong eh. <laughs> Hi, alright. Ang mahal kasi ng bagong gulong mga ka-adventure, yung pares na, no. Ayan. So pupunta tayo ngayon kay Kuya Rudy. Ayan, siya yung pinagkakatiwalaan ko ng mekaniko eh. Habang wala pa tayong pambili ng pera, habang wala pa tayong pambili ng gulong, bagong gulong, no. Kasi tinakbo niya nga lang ito, kung makikita nyo, 5,430 kilometers. Tapos magpapalit na agad tayo ng gulong, di ba? Which is ano, kailangan sulitin muna natin yung gulong niya mga ka-adventure. Ayan. So na-alert lang ako, no, na Ano, pag isang butas lang o dalawa, okay lang yun na ano, na mag tire sealant ka, hindi siya sumisingaw. Pero since sa case ko mga ka-adventure, I think 5 or 7 na yung butas na ito eh, na binunot namin na pako. So, siguro hindi niya na kayang tapalan lahat yun, no? Tapos may part na sumisingaw. Eh paano kung sumingaw lahat sabay-sabay yung 5 na yon or yung 7 na yon, di ba? So talagang bagsak yung ano mo, pressure mo, at ano, ang hirap niyang itakbo. Kailangan mo pang ano, ipapa-wheel alignment mo siya kasi syempre di mo sure yung running flat na yon na tinakbo mo. Baka syempre nadidisalign yung mga rim na yan, kaya kailangan nating ipad realign, no? Ayan. Natakot lang ako, no, kasi yun nga, yung experience ko na yon mga ka-adventure. Nasa expressway ako sa NLEX, tapos tumatakbo ko ng mga 120. Ayan, hindi ko napansin na flat na ako. Pagdating ko na lang sa gasolinahan, sabi sa akin nung naka SUV na ano, sinenyasan niya ako na flat nga daw yung gulong natin mga ka-adventure. At pagdating ko doon sa hanginan, 7 na lang yung ano niya, no, yung PSI niya.
What?
Which is bagsak na bagsak. Tapos tinignan ko yung gulong ko sa likod, medyo may part siya na napudpud, no, kasi nga flat siya, running flat eh. Ayan, which is napakadelikado, no. Ayan, so lesson learned na rin para sa akin kasi ewan ko ba, simula nung kinuha natin, binyagan agad ng pako, nakadalawang pako agad siya eh. <laughs> Ayan. Ang gagawin ko, kada mapapako ko, i-stay ko na lang siya doon. Then, pag may time ako, dadalhin ko sa may vulcanizing shop, no, para ipapatch. Tapos, sabay papabunot ko na rin yung ano, yung pako. Ganun na lang, since tubeless naman siya, hindi naman siya sisingaw mga ka-adventure eh. Diba? Ayan, malapit na tayo dito sa kay Kuya Rudy. Yan. Sana nandito siya para mapaayos natin yung ating gulong. Ayan. Wow. Whew. So ayan mga ka-adventure, nandito na tayo sa ating pinagkakatiwalaan ng mekaniko, no, na si Kuya Rudy. Ayan, so kung makikita nyo yung gulong natin, ito, ayan, no.
Yan palang tinakbo niyan, 5,800. Oh, may bago na naman, no. Ayan, no. Diba? May bago na naman tusok, ayan. Hindi ko alam kung ba't lagi natutusok to eh. <laughs> Ayan, tapos ito, may butas siya, oh. Yan. Ang dami niyang butas na mga ka-adventures. Ito yung gilid nga, hindi pa siya masyado napupudpud, no. Wala pa tayong pambili ng ano, bagong gulong. Kaya ang gagawin natin, ipapapatch muna natin siya, or kung anong magandang gawin dito, yung pinapasakan na tinatawag nila, di ba? So ayan, oh, kung mapapansin nyo to mga ka-adventure, parang nagasgas siya, oh. Kasi yung nag-running flat ako na tumakbo ko sa ano, sa NLEX, ayan, oh. Siyempre bagsak yung gulong niya, nakalapat lang siya sa rim, which is eto yun, no, ganito kalapad. Oh, eto yung napudpod na part, di ba? So napakadelikado nun mga ka-adventure. Tapos eto yung kabilang gulong natin sa harap, ayan. So makikita nyo naman, ayan, may mga bakas-bakas na rin. Oh, ayan, no, may pako rin siya mga ka-adventure. Ito, ayan, no. So ewan ko ba kung ano, ito ang problema ko lagi, lagi ako napapako. Ayan, oh, meron siyang pako mga ka-adventure, oh. Ayan. So ayan, makikita nyo yung tread line, no. Bago pa siya. Ito nga, hindi nagagamit yung gilid dahil hindi naman tayo nagbabanking mga ka-adventure, di ba? Ayan, tapos ito yung buong gulong natin, no.
Mabusisi nga lang yung ano, pagtanggal na ito. Ito yung kadena ko, nilagyan ko ng langis yan eh. Okay lang ba yun?
Okay lang.
Pang-coating.
The best yan.
Pero lilinisin ko uli siya, Kuya Ruds. Yung lilihain ko ng Yung, kasi may kalawang eh.
Pwede naman, Kahit hindi mo lihain, okay lang yung ganyan.
Okay lang ba yan?
Ang kalawang kasi sa ulan lang yan. Matanggal lang sa punas yan.
Ang importante dito ang gitna, no?
Mga ganyan na punasan mo na. Ganyan. No, wala. Tapos apply mo ng chain lube or langis.
Chain lube.
Tapos pagkadating mo ng langis, punasan mo ulit para hindi basa.
Ah, okay lang lang eh. Dudumi, oo.
Kasi tutulo yan doon sa sprocket mo.
O, pinunasan ko ng may basahan-basa yun. Taas. Ito, butas. Ito, meron pang existence. So, bago. Kasi ang dami ng butas niyan eh.
Tanggalin na.
Okay lang naman tanggalin eh, no?
Kasi papatching na to.
Ipapatching na, oh. So, ayan mga ka-adventure. So far naman, hindi nasira yung rim natin, no? Tapos, ayan yung bakas nung sealant, no? Ayan. Siguro mga 3 months tong nakasealant, no? Kaya, papatanggal na natin siya. Ayan. Kasi baka in the future, masira to, no? At mag-corrode siya. Ayan.
So ayan mga ka-adventure, nakabit na natin yung gulong sa likod, no? At kakabit naman natin yung gulong sa harap. Ayan.
Kung nakuha lang ata nito. GoPro mount.
Oh.
Ngayon na lang.
Ah, wala na.
Ngayon lang yung kinuha, di ba? Yung may pinapunta dito na rider. Ngayon lang yung binigay.
Tapos na tayo dito mga ka-adventure, no? Pinatanggal na natin yung sealant niya. Tapos wala namang butas so far itong harap. At ano lang yon, dumikit lang na bakal, no? Hindi siya bumaon. Ayan. Tapos yung sa likod natin ito, ano, apat yung butas niya mga ka-adventure. So Pinapatch na natin siya para safe tayo. Ayan, katulad niya may ano, tanda. Tapos ito, ayan. Yung mga may markings na white, yan yung may butas. Ngayon, pag napako tayo, gagawin na lang natin. Hindi natin bubunutin yung pako, no? At dadalhin na lang uli natin. Or mag-iipon tayo ng pako, no?
What?
<laughs> Tapos, papabaklas uli natin.
Bro, what are you talking about, man?
Tsaka natin, ano, papabulkanize uli. Para hindi sisingaw talaga pag patch. Ayun. Ito pala ang ating mabait at trusted na nagme-maintain na itong Z900 natin, no. Walang iba kundi si Kuya Rudy. Ayan. Ayan, no. <laughs> Alright. Ayan. Diba? Ayan na, okay na uli. Alright, mga ka-adventure. At andito si ano, Sir Daniel, oh. Ayan. Isa rin sa maintenance to na napakagaling at napakabait at napaka-humble yung dalawang yan, no.
So ayan mga ka-adventure, andito na tayo, no? Pauwi na tayo at natapos na yung ating agenda. Ayan. So napabulkanize na natin yung gulong natin sa likod. Ayan yung harap. Pinatanggal natin yung ano, yung sealant niya, no? So wala nang sealant yung harap natin. Tapos yung nakita ko kaninang pako, hindi pala siya pako mga ka-adventure. Kumbaga mababaw lang siya, no? Good thing eh natanggal na rin natin yung ano, yung sealant both na gulong natin, no? Ayan, kaya okay na okay. Tapos ang butas nga pala ng gulong natin mga ka-adventure, apat. Ayan, so apat yung ano, yung pinapatch natin. Feeling safe na rin ako, no? At least nakapatch na siya. Anytime hindi na siya sisingaw kasi nakapatch na nga siya. Compare sa sealant, no? Kasi yung nangyaring experience nga sa akin mga ka-adventure, i-share ko lang, na tumakbo ko ng expressway tapos may apat siya na butas, nakasealant siya. Then yung nag high speed na ako, pag stop over ko sa gasolinahan mga ka-adventure, ayun, may nagsabi sa akin na ano, na flat nga daw yung gulong ko. Tapos paghangin ko, 7 na lang mga ka-adventure yung PSI niya, no. Ayan, kaya kinabahan din ako nun, no, dahil syempre tatakbo tayo ng mga 100, 120, tapos flat yung gulong mo, di ba? Masisira agad yung gulong mo, or kung madaan ka sa lubak, rim naman ang masisira sa'yo, no, yung mags mo. Kaya ano, nakaka-aware din, no. Ayan, so ngayon Safe na tayo, no? At wag lang tayo mapapako uli. Kasi pag napako uli tayo, ayan, problema na naman. 'Di ba? Sana hindi na tayo mapako, no? Ayan. Regarding dyan, no, sa ano, tire sealant. Actually, okay naman siya eh. Kaso, yun nga lang, may feedback na ano eh, na sisirain niya yung ano mo, yung mags mo, no? Magko-corrode siya. Siguro, for the long time na yon, mga ilang years, 5 years. Kasi, nalagyan lang naman ng sealant tong gulong natin mga ka-adventure, mga ano lang, 3 months lang siyang nalagyan, no? Yung unang napako tayo. So, para easiest way na ano, gagawin ko, ganun lang ginawa ko, di ba? Para iwas abala din. Pero ngayon, since dumami na yung butas, ayan, pinatanggal ko na kay Kuya Rudy. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, Kuya Rudy. Shoutout sa iyo at siya yung mekaniko na pinagkakatiwalaan ko at nagme-maintain na itong ating Z900, no? So, shoutout sa iyo, Kuya Rudy, at kay Sir Dan, ayan, kay Sir Daniel, no? Shoutout sa inyo at sa buong staff din ng ano, ng Kawasaki Cainta. Maraming maraming salamat sa inyo, kay Ma'am Rio, kay Christian,
At sa manager nilang si Sir Maverick, no? Ayan, shoutout sa inyo.
So hanggang dito na mga ka-adventure. Ride safe always and alright!